Hi guys. Ah. Sa beach ako. Then nagsa-sunbathing. Um, I have <laughs> my story lang ako ha. Way back when I was ano pa, yung nasa trabaho, yung nasa call center pa ako nagtatrabaho din. Some of my friends invited me to go to Mati para mag para mag-beach. Then <laughs> kapag nasa beach ka na, <laughs> bawal ka magpaitim. <laughs> Bawal ka mag ano, yung bang I, I, I don't know how ang feeling yung na-experience nyo din ito, na nag-beach kayo pero balot na balot ka. Yung aw- ayaw mo talagang umitim, ayaw mo mag-change yung color mo into tanned. Kasi ang, ang reason mo bakit ka nag-absent is, is nilalagnat ka, hindi mo kayang pumasok. Then, kap- then makikita nila sa skin mo, ikaw lang yatang nilalagnat na ano, na umitim, na nagbago ang kulay, di ba? So right now guys is because is hindi ko yun na gawa dati yung magpatan every time na magpa, mag-beach ako kasi malalaman kasi ng coworkers mo or ng company mo na nag-beach ka lang. So right now is um, I'm not employed for several days. So di, ano na? <laughs> Pwede na ako magpatan, pwede na ako pag ganito. Pwede na ako mag-change ng color. Ah, sarap talaga ng init. Sarap, sarap magbabad sa init guys, promise. Ito yung na-miss ko talaga sa buhay. Yung bang walang ano, walang walang ano, walang walang bawal. As in, oh, sarap. Mautot ako guys. <laughs> So bye. Yeah, i-enjoy ko muna yung palili pag pag ano ko, pagligo ko. Bye bye.